Day, tatlo sila.
Tatlo?
Tumukha na isa, oh.
Ang sabi nila, laughter is the best medicine, pero parang sumobra yata itong sa akin. Mag-dance trend na nga lang tayo. O ano, nagawa nyo na to? Ito pa isa, Elias GTV dance trend.
Eh, sabi,
Uy, Nag-ano siya, day?
uy, ang simod.
Nag-ano sa'yo?
Hi, pinsan!
Gumanyon siya, day. Oh.
Nag-response sa
Gusto niya ako i-kiss.
Igis.
Awa, awa, awa. Eh, hi!
Cute siya sa'yo, day. Napakute. Ay, magpa-cute.
Gumalaw ka naman, Parikoy. Aw, yun. Nagkain ng tinapay si Parikoy, oh. Tinapon pa niya. Sabi niya, tira-tira na yan. Napahak naman eh.
Oh, ayun na siya. Oh, punta na siya sa ano niya.
Siya yung may ika-afford, nagpa-blonde. Yung iba, walang ika-afford. Sabi ng unggoy, kayo lang ang walang forever, kami meron.
見到啊， BB。
Pa-blonde yung isa. Mayaman.
Oh, ayan, oh.
Oo.
Oh, oh. Ka dyan. Oh. Ayaw niyang maki, ano, day.
Ayaw na makihalo sa blondie.
Pa sa ulog ang black.
Sabi niya mahirap eh.
Oh, ayan na naman. Oh, tatabi siya.
Nagtabi pa siya.
Oh, tatabi pa siya.
Ito isa masamang ugali. Ayaw niya magpatabi sa blondie. Oo.
Mati dyan, oh. Bahala kayo dyan. Oh, ayan yung isa, day, nagtalikod.
Yan.
Talo siya, day, kasi
Muraha jud na nagtampo. Sabi niya ayaw mo magpasuyo, eh di ano lang ako dito, magbigti. <laughs> Oh, yun, yun, oh. Galing, oh. Tanawa, nagbaliktad na mo ito isa. Ah, wala ba ito isa dahil nagbaliktad na.
Ano sa taas mo?
Ah, amazing, oh.
Nag-ano din siya, no? Pasikat.
Pasikat this.
Hala.
Pasikat si Uncle, uy. Nood na las Blandina ay ayaw man nila magpasuyo. Dito na lang ako maglambitin.
Dahil picture natin dyan, diba? Wala, may pusa.
Tao nagkumbabit. Ay, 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 ay pa siya. Whoops. Pakitang gilas ang amo eh. Awa.
Kapag kitang gilas siya, day.
Eh. Cha, cha.
Kita mo, sagad-sagad siya, no?
Oh, nagpakitang gilas talaga, oh.
Hindi talaga siya dahil nahuhulog, no? Ganyan, no? Pati hindi
Napatanong tuloy ako, sino ba yung nagkumbabit?
Mga siblings siguro, mga gagmay.
Oo.
Hello.
Ay, ka-cute rabag mga kamot.
Kuwaon ta isa kang dalon sa Pilipinas ba? <laughs> Aga, dalon ta sa Pilipinas isa ka. Padamuon ta baga.
Souvenir ta?
Oo.